Magandang umaga po mga kabads. Isa naman mapagpalang umaga po. Bago ang lahat po, ay nais ko sana batiin kayo ng magandang umaga sa inyo lahat dyan. Luzon, Visayas, Mindanao, saan man sulok ng mundo. Magandang magandang umaga po mga kabads. Nandito ako ngayon sa isang bakanting lote na kung saan amin ito dito lote ng aming kumpanya. So mayroon dito mga mixer na mga luma. Sabi sa akin ng aking amo, puntahan mo nga doon. Baka kung ano nangyari doon sa atin lote. So pinasyalan ko po dito. Ito po yung mixer na luma. Ito po. Dalawa ito mga kabads. Ito. Vibromix Construction. Amin po ito, dalawang mixer. Ito po, kinaputaw na po ng dumi. Ito pa po ang isa, mga kabads. Ito. Ayun, bali dalawa pa ito mga kabads. So ito dito, ang sabi ng presidente ng homeowners, kinausap po ako na sabihin ko daw doon sa aking amo na iurong dito papunta doon. Kasi sisimintuhin yung kalsada. Pero pinaabot ko na po ito kay ma'am. Pero ang sabi niya, sige. Eh, malawak pala ito na lote dito mga kabads. Ito. So, mayroon pala dito aso. Mayroon dito manok. Ayan, may alagang manok. May salapati. Ayun. So, ito mga kabads, sabihin ko na lang na pinasyalan ko dito, may patula pa dito, tanim. Ito yung patula na bunga, oh, na ano na lang, nauga na lang. So yun mga kabads, Malawak ito na lote dito. Malaking bahay ito. Kung tayuan ito, malaking bahay. So dalawa po ang mixer namin dito. Ayun. Ang daming patula oh, na bunga. Patula ba ito? Upo, ang lalaki. Nauga na lang oh. Nauga na lang siya. Ayun. So ito, sinabi ito sa amin dito na pwede kayo magtayo doon ng kubo-kubo pansamantala. Pero ang hirap ng materyales ngayon. Kasi Kuya Buds, yung upahan doon, totally yung aming ginudutihan ko na sa kabila lang, kabilang kalsada lang. So ito dati no, nung bago lang ako dito, 2017, wala pa itong mga bahay, ang daming mga bakanting lote po dito. Ngayon, mga ano na, mga building na talaga, mga bahay na mga kabads. So yun po. So sabihin ko na lang sa amo ko na napuntahan ko na, napasyalan ko na. So itong kotse, hindi sa amin yan. Pati yung isa doon sa kabila, hindi sa amin to. Ang amin lang dito, itong mixer lang na dalawa. Ito. Galing ito ng Laguna noon. Hinatak po namin papunta rito sa trailer. So yun po mga kabads. Ito, scrap na ito. Kinating na nga po ito eh. Binibinta ata ito ni ma'am. So yun mga kabads. At sabihin ko na lang napuntahan ko na dito. Napasyalan ko. Ayun po. Ayun. Sira na yung pintuan. Ayun.
So malawak ito na lote mga kabads. So ayun po, sabihin ko na lang na napasyalan ko na doon kung ano ang maganda doon. Kung itong mixer dito kasi hindi na naman po itong magagamit. Ang balita ko, i-option na lang po nila. Dito ako nag-duty noon. Hanggang nalipat ako sa kabilang building. So yun mga kabads. Ito lang po ang maiksing video ni Kuya Buds tungkol dito po sa aming bakanteng lote. Nandito po yung mga mixer. Hanggang dito na lamang po. Maraming salamat Kuya Buds Vlog po. Salamat po sa inyo. Please subscribe. Paki-share po. Pakipindot ng notification bell para updated po kayo sa mga upload ni Kuya Buds. Maraming salamat po. Good morning po.